Bale, ito yung isi-share ko sa inyo mga pare ko, no, yung about sa pagpuporma ng uh, poste o column. So ayan dito, kung napapansin nyo may kahoy dito ng kapaikot. Kasi ito yung uh, tinatawag na sapatos. Kasi dito natin uh, ilalagay yung mga porma natin, yung edge ng porma natin dito sa gilid, ayan. Ito yung pagbabasihan natin ng uh, porma natin. Kasi itong sapatos mga pare ko ay nagbabase ito sa layout ng uh, mga ano natin, mga layo ng sukat ng ano natin, mga column. Bali ito, nakahulog to mga pare ko, no. Ito yung mga nasa tansi, ito yung hulog ng tansi natin. Tinanggalan ko na ng tansi kasi may ipit yung mga tansi natin dito sa pagpupormahan natin. At saka make sure mga pare ko bago natin pormahan na yung bakal natin ay malinis. Yung mga batak ng halo ay linisin natin. Ayan siya, linis na yan. Bali bubuhusan na natin ng tubig. Kasi may kunting mga ano sa baba, mga uh, bato-bato. So ayan, so dito uh, ipapakita ko kung paano natin ikakabit yung mga porma natin. So tara. So yun, what's up mga pare ko, for this episode ay i-share ko sa inyo ng uh, isang video tutorial at about sa pagkakabit ng poste o column. So ngayon ay balot na balot tayo kasi sobrang init dito sa aming area ngayon. Uh, ay i-share ko sa inyo mga pare ko uh, kung paano natin uh, pormahan yung mga poste natin, no, o column. So wag na natin patagalin to, sa simulan na natin. So ayan, sa bali doon ay uh, natapos na natin o pormahan at tambak na buhusan natin mga pare ko, no. Uh, dito na lang yung uh, pinurmahan natin, ayan, ayan siya dito. Pati yun sa dulo, tapos na natin na pormahan at saka nabuhusan. So bali ito yung sisir ko sa inyo mga pare ko, yung pagpuporma ng poste. Kung So ayan sa mga pare ko, no, ito yung sinasabi ko kanina. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung sapatos natin, ayan. Ito yung tinamaan ng edge ng porma natin. Ito sa tumama. Ito yung sisilbing guide ng uh, mga poste natin, no, para hindi siya ma-disalign. Kasi itong uh, sapatos natin ay nasa hulog na at saka naka-eskwala na yan mga pare ko, no. Yung inuna ko pala ditong kinabit yung thirty natin. Kasi yung kakaver natin dito ay thirty-five na porma. Ito ay thirty. Bali finish nito mga pare ko ay thirty by twenty-five uh, centimeter. So tara, kabit natin yung sa kabila. So ito na yung uh, thirty-five natin na porma mga pare ko, no. So make sure lang mga pare ko na bago natin ikabit ay lalagyan natin siya ng guide. Yan, pako. Kahit titris lang mga pare ko, no. Nandun din sa taas, dalawa. Para ito na yung magsisilbing uh, ano, guide ng porma natin. Para hindi na tayo mag-a-align-align pa. Ito na yung sasandalan ng uh, porma natin noong thirty natin mga pare ko, no. Ito yung sasandalan para tuwid yung uh, mga poste natin mga pare ko. Kaya thirty-five yung cutting ko dito mga pare ko kasi nag-alawas ako ng five centimeter ito para magpa- may papakuan tayo doon sa thirty natin. So tara, kabit natin to mga pare ko.
Kung napapansin nyo mga pare ko, yung porma natin ay di ko siya nalagyan sa gitna kasi makapal na yung plywood natin, carry naman niya yung uh, halo natin, hindi naman siya nadidisalign pag nabuhusan ng mga pare ko, no? Kasi makapal yun, um, kasi makapal yung uh, porma natin kasi three fourths yung kapal ng uh, porma natin ito. Kaya di ko na siya nilagyan sa gitna. So ayan siya mga pare ko, no, naikabit na natin yung uh, porma natin. Yung susunod natin gagawin dito mga pare ko ay huhulugan na lang natin mga pare ko, no. Yan, pagkatapos natin ng mahulugan, bibrace natin. Yan, katulad nito. Uh, may brace na. Tapos yung susunod natin gagawin ay lalagyan natin siya ng uh, uh, block. Ayan. Siya sa baba, ayan. Depende na sa inyo. Pero mas maganda yung marami yung block natin sa baba kasi yung puwersa ng halo natin ay nasa baba. So ayan. Ganun lang kasimple mag uh, porma ng mga poste mga pare ko, no, o column. Yan, hanggang dito na lang muna yung video na to mga pare ko. Sana ay may nakuha kang idea kung paano natin uh, pormahan yung mga poste natin o column. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood.